Hello po sa lahat ng magbabrowse nitong aking vlog ngayon. So, bali, eto, i-flex ko lang tong mga naggagandahang petunia, white petunias na bulaklak dito sa aking nadadaanan. So, eto nga guys. Ayan, share ko lang habang ako po ay naglalakad na video-video man naman konti para may pang-upload tayo. At saka thank you guys sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga kaibigan dyan na hindi ko nababalikan agad-agad. Magbakas lang tayo guys at talagang binabalikan ko po yan na binabrowse. At salamat po. So, eto na nga, kita nyo dito sa aking video. Ayan, napakagandang mga roses sa mga nadadaanan ko. Ito, yung mini rose, mini roses, mini yung flower. Ayan. Tapos, kahit dito, yun yung kagandahan dito guys is everywhere, ang mga tanim nila sa mga garden-garden nila is mga bulaklak ang mga pananim. So, ayan, ito, yung street na to is Esplanade na tinatawag. So, yan po ang main route ng mga truck papunta sa highway. Ayan. At ayan, may Boston Pizza tayo dyan. Ito yung intersection. Tapos, pupunta ako ng Service Canada, guys. Ayan. Tapos, dito sa may MLA office dito. Ayan, sandali. Papakita ko dito sa side na yan, oh. Ayan. Yan. Dito sa North Vancouver, yung Bowen or Browen na building is, ano yan, yan yung trinay nilang nilagyan ng bomba daw last week ng around Friday. Pero good thing na nothing happened. So, eto na nga tayo. Eto yung papunta ng, dito sa loob po is yung urgent care at saka yung Service Canada. So, eto yung elevator ng papunta ng urgent care. Ayun, may sign po doon sa may poste. At ito naman po, papasok dito yung Service Canada. So, hindi na po ako makapag-video sa loob. Salamat po sa inyong panonood.